Okay. Pandos. Ah, Oy. Tagjis, anong gamay? Bansin ko. Out oh, 35. Tandag ko, kay dong? 35. anang gagmay? Anong gagmay? Na? May gagmay. Nasako, tagjis. Tagjis. Dong pag pag prito jad corn beef dong. Ah. Pag prito corn oh. beef. Na. Oh. Sige, sige, bre. Tama diha. Kada 50 ba. Wala ko dong. Ila man ako ha. Ganitira ka pe. Unya na lang pabayari, wala pa. Lawa pa man ko si Silyo lang. Coins pa lang. Anang coins dong. pa mang buo lang oy. Okay ra. <coughs> 对